Kumusta mga Study Buddy? Ako si Teacher Waven at welcome sa ating bagong aralin sa Filipino Ikalimang Baitang. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang paksa, ang karapatan ng bawat bata. Pero teka, alam mo ba na may sampung karapatan ka bilang bata? At hindi lang yan basta salita. Ito ay mga karapatang dapat mong ipaglaban at pahalagahan. Isipin mo ito, isang araw, may batang gustong mag-aral, pero walang eskwelahan. May batang gustong maglaro, pero bawal siyang lumabas. At may batang umiiyak dahil inaabuso siya. Ano kaya ang mararamdaman mo kung ikaw ang batang iyon? Kaya sa araling ito, aalamin natin kung ano ang mga karapatan ng bawat batang Pilipino at kung paano natin ito mapapangalagaan. Sa araling ito, inaasahang naiintindihan mo ang kahulugan ng karapatan ng bata. Natutukoy mo ang denotasyon at konotasyon ng mga salita. Nagagamit mo ang pang-uring pamilang patakda. Nakabubuo ka ng langkapang pangungusap. At higit sa lahat, napapahalagahan mo ang iyong karapatan bilang bata. Bago tayo pagpatuloy, awitin muna natin ang awiting Bawat Bata ng Apo Hiking Society. Ang ganda, di ba? Sa bawat linya, pinaalala sa atin na lahat ng bata ay espesyal, mahalaga, at may karapatan.
Bago tayo magpatuloy sa ating aralin, magbalik-aral muna tayo. Sa nakaraang araling tinalakay natin ang denotasyon at konotasyon. Denotasyon, ito ang tahasang o literal na kahulugan ng isang salita. Ito ang kahulugang makikita mo sa diksiyonaryo. Walang halong damdamin o simbolismo. Halimbawa, puso, isang bahagi ng katawan na nagpapadaloy ng dugo. Bata, taong nasa murang edad. Gabi, panahon pagkatapos lumubog ang araw. Tandaan, denotasyon equals diretsong kahulugan slash literal meaning. Konotasyon. Ito naman ay ang di tahasang kahulugan o malalim na ibig sabihin ng isang salita batay sa damdamin, karanasan o simbolismo. Halimbawa, puso, pag-ibig o damdamin. Bata, bagong kasapi o baguhan sa trabaho o grupo. Gabi, lungkot, katahimikan o pagtatapos. Tandaan, konotasyon, ba, masining, malalim at madamdaming kahulugan. Ngayon, humanap ng kapareha. Bago basahin ang tula, basahin ang mga pangungusap na nakatala. Ibigay ang kahulugan sa denotasyon at konotasyon ng bawat salitang nakaguhit. Ngayon naman babasahin natin ang isang tulang pinamagatang Ako Bilang Isang Bata ni Maria Fe G. Hicana. Mga study buddy, pag-usapan natin. Ano kaya ang ibig sabihin ng karapatan ng bata? Ang karapatan ay mga pangangailangang dapat matamasa ng tao upang mamuhay ng maayos at marangal.
Ayon sa batas, may sampung karapatan ng batang Pilipino. Narito iyon. Una, karapatan na maisilang at magkaroon ng pangalan. Pangalawa, karapatan na magkaroon ng tahanan at pamilyang mag-aaruga. Tatlo, karapatan sa payapa at ligtas na pamumuhay. Pang-apat, karapatan sa sapat na pagkain at kalusugan. Ikalima, karapatan sa edukasyon. Pang-anim, karapatan na mapaunlad ang kakayahan. Pito, karapatan na makapaglaro at makapaglibang. Walo, karapatan na maprotektahan laban sa pang-aabuso. Siyam, karapatan na matulungan ng pamahalaan. Ikasampu, karapatan na makapagsalita at maipahayag ang sariling pananaw. Wow! Lahat ng yan ay dapat nating matamasa bilang kabataan. Ngayon naman mga study buddy, lumipat tayo sa ating araling pangwika. Pang-uring pamilang, patakda. Ito ay mga salitang nagsasaad ng tiyak na bilang o dami. Halimbawa, iisa ang pangarap kong matupad, sasampu lamang ang karapatan ng mga bata. Simple lang, di ba? Kapag tiyak ang bilang, patakda yon. Narito pa ang mga halimbawa ng pang-uring pamilang na patakda. Dadalawa na lang kaming magkakapatid na nag-aaral sa elementarya. Tatlo ang batang tumulong sa matandang tumawid sa kalsada. Aapat na linggo na lang bago matapos ang aming proyekto. Lilimang mag-aaral ang napili bilang kinatawan ng klase. Anim na karapatan ang tinalakay namin sa araling ito. Ang pang-uring pamilang na patakda ay nagsasaad ng tiyak o eksaktong bilang, hindi pwedeng madagdagan o mabawasan. Halimbawa, iisa, dadalawa, tatatlo, aapat, lilima, anim, pito, walo, siyam, sampu, at iba pa. Ang langkapang pangungusap naman ay binubuo ng dalawang sugnay na makapag-iisa at isa o higit pang di makapag-iisa. Ginagamitan ito ng mga pangatnig tulad ng dahil, ngunit, datapwat, kung gayon, at gayon paman. Halimbawa, may mga karapatan kaming mga bata, ngunit may mga pagkakataong ito ay nalalabag. Dalawang ideya, iisang mahalagang mensahe. Narito pa ang ibang mga halimbawa ng langkapang pangungusap. Nag-aaral ng mabuti ang mga bata dahil nais nilang matupad ang kanilang mga pangarap. May dalawang sugnay. Nag-aaral ng mabuti ang mga bata at nais nilang matupad ang kanilang mga pangarap. May karapatan kaming magpahinga, datapwat dapat din naming tuparin ang aming mga tungkulin sa bahay. Gusto kong maglaro sa labas, ngunit kailangan ko munang tapusin ang aking takdang aralin. Pinagsikapan niyang magtagumpay sa buhay, kaya't ngayon ay isa na siyang huwarang mamamayan. Kung may respeto ang bawat isa, magkakaroon ng kapayapaan sa ating komunidad.
Bilang pagtatapos, bumuo ng tula gamit ang salitang B A T A. Halimbawa, B. Bata ako, may pangarap sa buhay. A. Aalagaan at igagalang ang karapatan ng kapwa. T. Tutuparin ang tungkulin ng may saya. A. Ako ay batang Pilipino, may dangal at pag-asa. Mga study buddy, tandaan ninyo, sa bawat karapatan, may kaakibat na tungkulin. Kung gusto mong igalang ang iyong karapatan, matuto ka ring igalang ang iba. Kaya, alagaan ang sarili, pahalagahan ang pamilya at igalang ang kapwa dahil ang bawat bata ay mahalaga. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe sa Study Buddy P H para sa mas marami pang video lessons. Hanggang sa muli, mga Study Buddy. Paalam! Ngayon sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.